Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Ako'y maggigisa ng bunga ng malunggay. Sasahugan ko yan ng pritong bangus. At saka lalagyan ng paasim. Parang sinigang. Mag-experiment tayo kasi sayang yung bunga ng malunggay. Diba? Wonder gulay daw ang malunggay. Ayan, ang init na ng aking sandok. Sasama ko rin tong malunggay, bulaklak. Gisa-gisa. Tayo'y maggisa-gisa nito. Lagyan natin ng pangpalasa. Pangpalasa, wala na palang patis. Asin na lang. Nilagyan ko yan ng konting paminta. Ayan, asin. Huwag masyado maraming asin. Kasi may asin na yung bangus. Ang sarap kaya ng aking lulutuin. Tararararan. May labanos din to, may sili. Tapos lalagyan din natin ng kaunting dahon ng malunggay. Pagka pala ito may sahog na masarap, masarap din. Kasi dati nagluto ako nito, ang sahog sardinas. Hindi namin nagustuhan. Siyempre, kumain lang ng konti. First time kasi magluto ng ganun. Kumain din kaming konti. Kinabukasan, tinapon na kasi hindi na namin gusto. <laughs> Ngayon, ito. Nagluto ako nung isang araw. Ang sinahog ko, bagoong isda, tsaka ah, sabaw niya ay sabaw ng tuna. Kasi mayroon kaming tunang malaking lata binuksan. Tapos yung sabaw nun, hindi naman kailangan doon sa niluto. Kaya, dito namin isinahog. Dito ko pala isinahog sa apat na pirasong bunga ng malunggay. Ngayon, masarap pala. Kaya uulitin ko naman ngayon. Sinigang naman. Ayan na, ayan na, kulong-kulo na mga kaibigan. Ilagay ko na kaya itong bulaklak, oh. Kasi tinikman ko yan, luto na yan. Nilagyan ko na rin paasim. Ilagay ko na rin doon sili. Ayan. Ayan ang ating agoy.
Ito yung bulaklak ng, ay dahon ng malunggay. Ayan. Dahon. Tapos, ilalagay na natin tong bangus. Uy, agoy. Ayan, oh. Langoy-langoy na dyan yung bangus. Oh, sarap-sarap na niyan baga. Hmm. Ayan. Ay, itira ko itong ibang prito kasi yun ta isang tao dyan mahilig sa prito. Ayan. Ayan. Masarap naman kasi talagang kumain ka na may prito. Ayan. Oh. Ngayon lang talaga ako nagluto nito. May malunggay na bunga, may bulaklak, at may dahon. O, diba? Masarap na masarap yan. Sinigang. <laughs> Sinigang. Ayan o, luto na siya, mga kapatid. Patayin na natin ang apoy. Kasi ma-overcook yung dahon. Diba? O, kaya lami-lami, kaya yami-yami, sarap-sarap na yan. Titikman na natin. Eri, eri. Eri ang aking pangtikim. Hmm. Para hindi mapanis kasi tag-araw ngayon. Lutuin mabuti yung kamatis. Hmm. Kalami. Agoy. Sarap maghigop. Higop ng sabaw. O, diba? O, ayan na. Ayan na yung ating invento. Ininvento ko yan. Ayan, o. O. Diba, ang ano kasi, alam nyo ba ya, ang bunga ng malunggay, nakita ko inaadobo nila. Tapos, hindi ko alam kung ano pa ang ibang luto nito. Kasi may nag-premiere nito eh. Nasa ibang bansa pa nga siya. Inadobo niya to. Ini-isnab-isnab ko. Eh, nung isang araw, sabi ko wala na akong mabalatan. Ano pa kaya ang aking i-slice? Pilit kong kinuha ang apat na bunga ng malunggay. At aking babalatan lang sana yun para sa video ba. Pero sabi ko lutuin ko kaya. Eh, natikman namin, masarap pala. Kaya sabi namin, ay magluto pa nga ulit tayo. Bangus naman ang ating isasahog. Kasi itong bangus na ito, bigay ito sa amin ng mahal na araw. Bigay lang yan. Ayan, madali lang pala maluto ang bunga.
Isang kulo nga lang. Binuksan ko, luto na siya. O, tingnan nyo, parang overcook na siya, oh. O, di ba? Mabitamina yan. Marami yan magagamot sa ating katawan. O, kaya ano, subukan nyo rin magluto ng ganito. Ay, siya. Wala nga kaming patis, naubos na. Kaya asin lang yan, asin. Mmm, sarap! Ang sarap-sarap! Try nyo talaga. Hindi ako nagjo-joke. Hmm? Mas lagyan kaunti lang malunggay nga nilagay ko, pero mayroon pa dyan kasi pinutol baga yung isang sanga ng malunggay. Kaya marami kami mga dahon dyan ng malunggay. Pwede pa sana yung dagdagan. Pero trinay ko lang naman na kunti lang ilagay kasi baka kako mamaya mag-iba naman ang lasa pag sobrang marami ang dahon. Kaya kaunti lang talaga ang nilagay ko. Ayan, nagkuda-kuda ako para umabot itong eight minutes. Pasensya na kayo. Ayan, ang cellphone ko nga nagsabi, lobat na raw siya. twenty percent na lang daw siya. Kaya maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aking video. Yung mga hindi naman dyan mayaman, yan, ang siguro magta-try ng ganito. May pupuno ng malunggay. O, try nyo yan. Kasi para masubukan nyo na hindi ako nagjo-joke. Bye! Thanks for watching!